Sa ating Government at Work, Oplan Pag-abot ng DSWD muling umarangkada at Angel Tree Project ng Labor Department inilunsad sa Cagayan Valley. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Sa pakikipagtulungan sa iba't ibang lokal na pamahalaan sa Metro Manila, muling umarangkada ang Oplan Pag-abot ng Department of Social Welfare and Development. Layo ng proyektong ito na matulungan ang mga pamilya at individual na naninirahan sa lansangan sa pamamagitan ng paglalagak ng maayos at makataong sistema para sa kanila. Nag-iikot sa Kalakhang Maynila ang team ng Oplan Pag-abot na binubuo ng mga social worker para malaman ang kanilang mga pangangailangan at matugunan ito. Inilunsad naman ng Department of Labor and Employment ang kanilang Angel Tree Project sa Cagayan Valley. Layo ng proyekto na puksain ang child labor sa bansa, partikular sa Cagayan Valley, sa pamamagitan ng pagbibigay ng suportang pangkabuhayan sa mga magulang at mga kagamitang pang-eskwela sa kabataan. Bukod sa school supplies at livelihood support, ang mga pamilya sa Cagayan Valley ay pinamahagihan din ng Noche Buena baskets, mga damit, hygiene kits at ng iba pang serbisyo gaya ng libreng gupit at check-up. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.